Maglatag na tayo ng bakal. Ayan. Ganito daw yung paglatag ng bakal, sabi ni Boss Engineer. Ayan. Kailangan daw nakatikaya yung ating mga hook. Ayan o. Ayan. Hindi daw kasi pwedeng nakataob. Ayan. Baka daw kasi kahigin yung lupa. <laughs> Natawa si Team Nico. Hindi nga naman kakahig sa lupa to, nakatiyaya. Pero engineer sila. Sila ang susundin natin. Ayan. Kaya dapat ang latag natin ng bakal ay ayan.
Diyan muna.
Puro siya tihaya. Doon ka kabilang dulo.
Para may mapagkapitan. Mamaya, ikaw rin ang pupunta rito.
Bakit?
Ikaw rin isa. Ba?
Ayan. Unang latag natin mga kabulig ay twelve millimeters. Ayan. Sige, hawak ko dito. Kailangan ng katihaya daw yan.
Hawakan mo, hawakan.
twelve yung una, twelve yung pangalawa, pangibabaw natin. Tapos, susunod natin dyan ay ten, dalawang layer din na ten millimeters. Dahil hindi naman ganun ka ano tong ating nilalatagan, three meters by three meters lang to kwadrado.
Lutang.
Saka may hati naman siya sa gitna. Ayan. Ang pagitan ng ating unang latag nito ay twelve by twelve inches. Tapos hahatian natin siya dito sa gitna ng ten millimeters, ten millimeters. Magiging six by six na lang yung magiging square niya pagkatapos nating latagan. Right? Ayan, ayan yung manhole. May tatlong manhole tayo. Siyempre, para uh, pag napuno yung ating septic tank, pwedeng lusungin at linisin. Ayan, kaya may tatlong manhole dyan. Ayan, meron tayong clean out dyan, straw.
Sayad.
Ba dito tawa?
Baba na yun. Pukpukin mo na ano.
Ayan, tapos ito eh, clean out din para sa chamber natin, dalawa. Ayan. Kaya may tatlong manhole tayo dito. Ito yung pinaka-imbaka natin, yung malaki. Ayan.
Ayan, ito na ang layout natin, oh. Naging six by six na lang yung butas. Ayan, twelve at saka ten millimeters yung ating bottom bar. Ayan, oh. Ayan. Ayan yung ating steelman. Ayan, oh. Dalawa. Ayan. Pwede na tayo mag second floor ng bahay.
Hindi pa kumusi ito, sintadahan natin.
Ayan. Tapos ito, kaya naging doble ito, uh, para na rin may biga siya sa gitna. Nasa ibabaw nga lang.
Hindi ba ito sinagad doon?
Kaya dinubli na lang natin itong bakal dito sa pinakagitna.
Ay, may isang metro pa.
May pangilalim, may pangibabaw siya.
Palitan mo.
Ayan.
Yun, may hook na yun.
Pahiga mo na lang.
Ayan, yung mga maggagawa ng ano dyan, ng slab. Unang latag ng twelve, twelve by twelve. twelve by twelve inches. Sunod, gigitnaan nyo naman yung twelve by twelve. Magiging six by six na lang siya. Ayan, oh. Oh, yan. Magiging six by six na lang yan. Pag nilagyan mo na ng pang-ibabaw na bakal. Yan. Yan nga, babangka pa talaga yan. Kung makapal yung buhos niya, pwede bangkaan pa yan. Para lubog yung pinakagitna na yun. Yan, yan na yung layout natin ng ating septic tanking. Septic tank. Ayan. Dati kasi walang ganto. Ah, pero dati talaga meron daw ganto. Inalis lang. Ngayon, binabalik uli nila. Kasi nga, para paglabas ng tubig dito sa pangatlong chamber na to, malinis-linis na. Hindi na kasama yung dumi. Ha, pwede na tayo magbuhos. Yan, shout out sa mga steelman dyan. Mga construction worker kagaya namin. Yan, shout out sa atin. Yan, bale ang laki lang po nitong bubuhusan na to ay three by three meters. Ayan, kinapos ng kawad si Team Nico. Ayan, putol muna ng panali.
Ayan, ito yung ating
Baba na tuloy.
ito yung ating clean out. Ayan o. Pag sakaling hindi nagtatrabaho yung ating ano dito, pwede nating saksakin dyan. O kaya kung napupuno na siya, dito pa lang, pwede na nating ipahigop to kay ano, kay Malabanan. Hihigupin yung tubig. Saka itong isa, yan, ito. Ayan, pwede nating ipahigop yung tubig niya. Kaya di four yung ating abang dyan. Naka ano na tayo, nakalati na tayo ng buhos. Ayan o. Inuna natin yung malaki, kaso naputol pa din. Pero mamaya okay pa naman yan, no.
Binabaan ko na nga eh. Para yung dugtong.
Ayan o. Yung ating slab ng septic tank. Ayan.
Binabaan ko na yan para pag dugtong, kapit pa rin yan.
Naka dalawang dalawang halo na tayo.
Kapit pa rin yan mamaya pag
Bali apat na supot. Dala-dalawang halo natin.
isang supot pa yan. Naiwan yan.
Halo natin ay one, one four four.
One three four.
Hindi siya masyadong class A. Kasi ang class A talaga yan, one three, one three three ba? No? one three three. Pero ginawa lang natin to one four four. Ano? Apat na graba, apat na buhangin, isang simento. Ayan. Tapos ang kapal, four inches. four or five, five inches yung ating kapal ng slab. Kasi kailangan natin kapalan gawa ng ito'y garahe pag may umupa. Kaya kailangan makapal yung ating buhos dito. Ayan, meron pa tayong nilulutong halo dito. Pang mamaya na to, kain na na muna. Kain na muna tayo mga kabulig. Shout out sa inyong lahat. Guys, tapos na tayong magbuhos. Ayan o. Kinikinis na lang ni Team Nico yung ating mga dugtungan. Ayan o. Bali naka pito kalahati, no? Pito at kalahating supot na simento. three by three. three by three meters. three by three. Ang kapal ay four inches. Ay, may five inches ano? Hindi pare-parehas. Kumain ng ipalagay natin walong supot na tong three by three meters.
Ayan, yan yung ating manhole. Ah, bubuhusan na lang natin yan pagtigas ng ating slab. Dito po tayo sa G G one. Ayan. Bali naka-gray na ho to. Bali ang nagpinturan nito ay yung tenant pa na umalis. Kaya lang ulitin na ho natin yan dahil ginamit na nga ho natin dumumi. Ayan. Ito po yung unit one. Ayan. Ayan. Ito naman po, cabinet nito okay na. Pati yan. Pero yung sa to talaga yun, sira pa. Tapos yung pinto po nito okay na din. Ang gagawin lang po dito sa one, yan, ito po. Yung tiles niya. Ayan o, sininsil na ho yan ni Nico nung nakaraan. Ayan, nasinsil na ho niya yung mga tiles na yan para kumapit yung ilalagay na bagong tiles. Tapos ito naman po yung sa labahan niya. Ayan, meron na naman ditong lababo, baka pwede na hong gamitin yan. Ayan, tapos yung manhole, may takip na rin naman ho yan. Ayan, yung bali yung itaas. Ayan, bali yung itaas po, aakyat po ako doon sa taas. Ayan, okay na ho dito sa taas. Ayan. Medyo madilim. Ayan, ito ho yung C R sa taas ng unit one. Oh. Ayan, madumi kasi walang nagamit. Kailangan pa din po dito ng lavatory. Lalagyan pa ng lavatory to. Ayan, ito naman po, meron na siyang border kaya hindi na siya lalabas ang tubig dito. Kahit na mataas siya dito sa dat, sa flooring natin. Ayan. Tapos ito naman po yung kabilang kwarto. Ayan, yung harap ng karsada. Ayan. Ayan, okay na ho to. Nagawa na ho nila to nung nakaraan. Bali, yung pinto na lang po yung ikakabit dito sa C R at saka yan, yung lababo na yan. Tapos, yun nga po, yung sa baba. At saka, repair po ng pintura. Ayan, yun lang po dito sa G G one. Saka nga ho pala, iduduktong ko na rin po dito yung sa unit two. Kasi nandito tayo sa one eh. Ayan.
Ayan, ito po, kailangan nating pinturahan ho ulit ito. Ayan o. Ayan, pinagtambakan ho kasi yan. O, ayan o, dumumi ho ulit. Ayan, yung pader. Ayan, kaya pipinturahan ho yan ulit. Baka hindi ho kasi nakunan doon sa video talaga na G G two. Ayan o. Ah, kaya uulitin ho ng pintura to. Yan, yan lang po, mga sir.